So, ang nani nyo magluluto ng shaminder. Hindi ko alam kung yun talaga yung name niya, pero pag hindi, edi comment nyo kung ano yung pangalan niya talaga. Siguro mga lampas na itong isang buwan, kaya sabi ko lutuin ko na to kasi mga apat na piraso na lang to. Simula pa to nung last month, hindi pa naluluto, di ako nang magluluto. Pero hindi rin ako marunong magluto. Nagmamarunong lang talaga yung nanay niyo. Kaya sabi lang naman ng kaibigan ko, igisa lang naman daw, di igigisa natin. Pero ako lang ang nakakaubos nito kasi ako lang naman yung kumakain na madalas nito. Masarap kasi to sa tinapay at saka sa kubos. Tapos paresan mo ng kape, ay wow. Limot mo, pati kaaway mo. Kaya mga kanani, kung may kaaway ka, tapos may shaminder kayo na ganito sa mga bahay-bahay ng amo nyo, magluto ka na at malilimutan mo yung kaaway mo. Hindi, charot lang mga kanani. Siyempre, naging favorito ko to kasi may nagbigay sa akin ito, yung kaibigan ko. Binigyan niya ako ng kubos at saka yung may kape, kaya doon ko na ano na masarap pala siya. Tapos, masarap din pala siya sa kanin, tapos may ulam. Parang nakakagana siya kumain. Alam ko may tawag sa ganito yung hindi pa siya naluluto, yung ganyan pa lang siya. Alam ko may pangalan niya pero nakalimutan ko. Pero pag ano na daw siya, yung parang salad na siya, parang shaminder, ewan ko, basta ganun siya. Basta mga kanani, kayo nang mag-adjust. Katapos ko siyang balatan at saka hugasan, hiniwa ko siya ng mga pahaba lang, yung sakto lang yung haba niya tsaka yung kapal niya. Nung na-slice ko siya ng mga pahaba na, akala ko marami siya pero hindi pala. Pag naluto pala siya, liliit pala siya.
Ah?
Isang kainan ko lang siya pag naluto mga kanani. O di ba ang takaw? So habang nag-i-slice ako ng shaminder na yan, naghiwa din ako ng sibuyas. May batang sumusulpot, nagtatanong ano daw ginagawa ko. Kaya sabi ko magluluto lang ako ng pagkain. Pero hindi talaga siya mapakali, lagi na lang nagpupunta dito sa likod ko. Bago ako magluto nito, inantay ko munang makaalis yung mga amo ko para hindi ako mapagalitan na naman. Kasi pag akong nasa kusina, tas makita nila ako na nagluluto, nagtatanong yan bakit daw ako nagluluto. Minsan, nahuhuli ako sa C C T V. Hindi ko alam bakit lagi ako nahuhuli pag akong nagluluto. Lagi talaga kasi dati pag nagluluto talaga ako, lagi akong nahuhuli. Ako pa naman to nung nagluluto maramihan. Ako kasi yung ano na, ayoko ng konti lang nang lulutuin, gusto ko marami. Di bali ng sobra, wag lang kulang. Kasi pag kulang, parang naghahanap ka pa ng ibang kakainin. Pag sobra naman, sakto lang, tapos may makakain ka pa the next day o kaya mamaya-maya may makakain ka pa pag may sobra. Ganun lang naman yung mindset ko mga kanani. So dito, pag tiningnan mo siya, parang ang dami, pero maya-maya, konti na lang siya. Yung nagluluto ka pero kinakabahan ka. Baka kasi maabutan na naman tayo at mapagalitan na naman tayo kung anong ginagawa natin sa kusina. Pero sige lang, go lang. Hanggat may makakain.